Guys, kumusta kayo? Kumusta kayo dyan? Magandang hapon sa inyo or magandang gabi na. Dito kasi gabi na eh. Mag-alas 7 na rito sa amin sa Whitecourt, Canada. Ngayon, nandito na naman ako. Bumalik ako dito sa pusod ng Centennial Park. Kanina, pagpasok ko, nakakita ako ng deer. Nag-iisang deer lang siya. Ngayon, kinuhanan ko siya ng video. Mamaya ipopost ko na yun sa YouTube account ko. Ngayon naman, pagkalagpas ko doon sa deer na yun, dumiretso na ako. Ito yung naputol ako kahapon. Dito ako nag-stop. Kasi malayo-layo na yung natakbo ko eh. Dito ako nag-stop kahapon or kagabi. Ngayon, pinagpatuloy ko lang. Mapapansin nyo, dito ako nag-cut kahapon, oh. Oh, ayan. Dito ako nag-cut kahapon. Tapos dito ako galing. Yan, yung area na yan, oh. Pababa yan, papunta na sa amin, pababa sa, papuntang apartment or papuntang labasan. Tapos kanina may nakita nga akong deer. Tapos yun. Gusto ko ipagpatuloy ito. So dito ako galing kagabi. Yan, kung makikita nyo, kung maalala nyo itong lugar na to. Dito ako nag-cut. So yun lang. So nagustuhan ko tong place na to kasi nga na talaga napakaganda. Kung makikita nyo siya, tingnan nyo. Diyan ako nag-start. Diyan ako galing kahapon, no. Tsaka kanina yan. Tapos kanina nung pagpasok ko dito, may dalawang lalaki na nakamotor, dalawang puti. Nakamotor sila. Yan, binaybay nila yung lugar na yan. Hindi ko alam kung saan sila papunta. So may nakamotor silang dalawa eh. So yan. Itong binabalik-balikan ko rito kasi napakaganda talaga yung paligid, tingnan mo, oh. 'Di ba? Talaga napakaganda rito sa lugar nito. Kung nature lover ka, so ito na naman ako, nag-shoutout na naman ako sa mga nature lover. So kung nature lover ka, para sa yung lugar na to. So kung may kakilala ka, may kaibigan ka, o gusto mo pumasyal dito, gusto mo mag-hike o mag mountain climbing, mag-camping, ito na, lahat gawin mo na, nandito ka na, libreng-libre dito. Gawin mo na lahat ng gusto mong gawin. Kung may mga tropa ka dyan, pwede, oh yan, ayun, pabalik na sila, yung dalawang lalaki nakamotor. Naririnig ko yung motor. O, sige na, doon, didiretso na ako dito. Gusto ko may makita rito eh. Siyempre eh. Ano ba ito? Gusto ko ipagpatuloy yung paglalakbay dito kasi nga dito ako na-cut kahapon, dito ako nag-stop. So gusto ko lang ituloy. Tingnan natin kung ano pa ba makikita natin doon sa may banda doon.
Okay. Ito na naman yung bike ko. Tara. Pag napagod, o di balik na, ganun lang naman. Importante dyan, nakapasyal tayo rito. Ang daming pine tree, di ba? Ang daming Christmas tree dito. Magsawa ka sa Christmas tree, kaliwat kanan, ayan, ang tataas, oh. O, di ba? So, dyan tayo galing kanina. So ngayon, dito na tayo. Diretso na tayo dito. Tingnan natin kung ano makikita natin dito. May mga uwak. King Kong, kung nasan ka man, <laughs> huwag kang magpapakita sa akin, natatakot ako. <laughs> O mga gorilla dyan. <laughs> Sana walang wild animals dito. Ay, may fence. May bakod. May bakod siya, oh. Ba't kaya may bakod to? Pag may fence, ibig sabihin, residential. Oo nga no, may bahay nga dun sa kaliwa, oh. Kaya binakuran niya. Ibig sabihin, residential ito. Ayun oh, may fence siya, oh. Road close. Ba't may road close? May sign siya, oh, road close. Pero hindi naman nakaharang sa gitna, nasa tabi. Residential pala to nasa kaliwa ko. So, ibig sabihin may nakatira dyan.
Mataas. Mataas siya. Tulak, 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 tulak. Tulak. Wow, ang ganda naman doon sa loob nila, oh. Residential nga talaga kasi yun, oh, parang bakod nila, oh. Hmm? Ay. May kotse doon sa dulo. May bahay nga talaga ito. Pero hindi naman nakalagay private property. Wala naman nakalagay na private property. May bakod lang. For pine tree. Ah. Ang ganda ng bulaklak, oh, kulay blue. Kulay blue. Paakyat na naman yung kalsada. May paakyat, oh. <laughs> Tulak. Ah, may kotse sa kaliwa. Kulay pula. Baka hanggang dito na lang to. Ay, balik na tayo. Hindi. Ay, okay naman siya eh. Ano?
Power Line Trail. Power Line Trail ang pangalan. Ano to? Be wildlife aware. Oh, may cougar, bear, coyote. Hanggang dito na siguro tayo. Balik na tayo. Malayo na yung narating natin. Oh. Residential, oh. <laughs> Residential eh. Oh, parang may sasakyan na dun, oh. May mga sasakyan na dun, oh. Hindi ko alam kung saan papunta yung lugar na yun. Oh, yun, oh. May sasakyan na dun, oh. Dun, banda dun, may mga sasakyan na, oh. Pag dumiretso ako dun, di ko alam kung saan yun galing. Kung saan papunta. Oh, ayun, oh. Ayun ang pabalik. Ano, balik na tayo. Uwi na tayo. Going back na, going back, going home. Hindi natin alam kung saan papunta yun eh. <laughs> Hello, may aso. Hello, may aso. May aso. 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 May aso. Sorry. May aso. Chuchi! Chuchi! Balik na tayo. <laughs> Bye-bye, Chuchi. Bye-bye. Balik na tayo. So, yun lang. Balik na tayo. <laughs> Bye-bye, guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless. Thank you. Till next time. Bye-bye.